Hello, good day mga kasisi. Samahan niyo ulit ako mag-unbox nitong parcel na binili ko. Bale, ito palang binili ko ay lagayan ng aming damit. Yung pinambili ko lang pala dito yung pinag-ipunan ko. Nasa ano lang pala to, naipon ko nasa one thousand mahigit lang.
Wow.
Diba? Mas maganda talaga pag may gusto kang bilhin, pag-ipunan mo. Diba? Kasi ang sarap sa feeling kapag yung pinag, yung makikita mo yung pinag-ipunan mo na punta sa maganda.
Yes!
Diba? Yung naipon ko pala dito ay saktong-sakto lang sa presyo nitong nabili ko. Bale, may dalawang ano pala nito. Yung isa mas mura, tsaka ito medyo mas mahal to yung nabili ko. Yung isa kasi yung mas mura, nasa six hundred siya. Pero ano lang siya, yung lagayan niya, parang, da, parang tela lang. Itong binili ko kasi yung ano na to, yung parang bakal yung ano niya. Diba? Parang mas matibay na siya. Mas maganda kasi para to, para parang pangmatagalan talaga siya. Yung ano kasi yung tela lang yung lagayan, parang ano na, parang mabilis lang yun masira. Kaya ito na lang yung pinili ko kahit medyo mas mahal siya dun sa isa. Ito palang binili ko, yung size pala niya is yung pangalawa na siya sa pinakamalaki. Para mas marami yung paglalagyan niya. Para magkasya na lahat yung damit namin. Alam nyo ba, napakahirap pala mag-assemble nito. Ang dami kong ano dyan, puro paulit-ulit yung nagawa ko dyan kasi mali-mali yung iba. Yan, oh. Yung una kong pagkalagay na yan, mali pala yan. Iba yung nasa ano, yung ano kasi niya, yung, yung puti na yan na lagayan, na nalilito ako. Kaya paulit-ulit ako dyan. Puti kung ma- madali lang siya ilagay, napakahirap pag i-ano mo siya, yung ipapasok mo siya yung bag, bakal. Tapos buti na lang dumating na yung anak ko, yun, nagpatulong na ako na ma-assemble yan. Yun, mas, mas napabilis yung trabaho ko nung dumating na yung anak ko. Kasi siya yung tagahigpit ng bakal. Kasi ang hirap talaga niya eh, yung hihigpitan mo na siya. Ayan, buti na lang dumating na siya. Ta, ayan, madali na siya na-assemble. Tsaka, ayan, malapit na yan siya maano matapos. Pakahirap pala mag-assemble nito. Ang tagal kaya nito na-assemble. Halos dalawang oras din. Pero okay lang, worth it naman kasi may maayos na kaming paglalagyan ng aming mga damit. Patayan na nga yung malapit na siya matapos. Nilagay na namin yung, yung bali yung cover niya. Nilagay, yung babae ko naman yung tumulong sa akin kasi mas madali lang yan. Tsaka yan, tapos na.
Wow.
Pagkatapos niya, nilipat ko na yung mga damit namin. Yan lang pala yung lagayan ng mga damit namin. Yung iba niyan punit-punit na kasi. Kaya yan, naisipan ko talagang bumili ng lagayan ng damit. Kaya yan, oh.
Maganda na yung lagayan ng damit namin. Ito lang talaga kasi yung na-afford ko. Mas mahal kasi yung mga drawer kaya ito na lang muna yung binili ko. Pero mas maganda rin naman to kasi marami ka nang mailalagay kaysa sa drawer, kunti lang. Ito kasi may hangirana na din ang mga damit, yung mga pang-alis mo. So hanggang dito na lang pala mga kasisi. Salamat sa panonood. Goodbye!